Nakatanggap ng cash gift ang nasa twenty-seven na senior citizens sa ilalim ng mas pinalawak na R A eleven nine eight two o Expanded Centenarians Act sa Alicia Isabela. Sa naturang programa, twenty-seven na matatanda na may edad walumpu hanggang siyamnapu't lima ang tumanggap ng tig sampung libo mula sa National Commission on Senior Citizens bilang pagkilala sa kanilang mahabang buhay at kontribusyon sa lipunan. Samantala, si Consorcia Reyes, isang daang taong gulang, ay pinagkalooban ng kabuuang two hundred ten thousand pesos kabilang ang kanyang one hundred thousand pesos centenarian gift, dagdag na ten thousand peso mula sa N C S C at isa pang one hundred thousand pesos mula sa lokal na pamahalaan. Maliban sa cash gift, ang munisipyo at L G U ay nagbigay din ng counterpart na parehong cash at in-kind. Meron po silang pabaon ngayon, pahayag ni Dulcinea de la Cruz, pinuno ng National Senior Commission, na nagpaabot din ng pasasalamat sa mga katuwang na ahensya at opisyal ng gobyerno sa pagsuporta sa mga nakatatanda. Sa patuloy na pagpapatupad ng R A eleven nine eight two, mas marami pang senior citizen sa buong bansa ang inaasahang makatatanggap ng ganitong pagkilala at benepisyo sa mga susunod na taon.